Uy.
Uy.
<laughs>
Katsa.
Sa akin.
1-0. Kaya pala pinupunta eh.
Tara, tara. Maapdi, maapdi.
Tara, tara.
Tara.
First aid muna natin yung ano, sugat ni Papa.
Oo. Yung po yun. Ay, tawa. Yung po yun. Tawag kasi, natakot lang ako. Baka sulot.
Sige lang, pisilin mo hanggang lumabas yung ano niya.
Oh.
Eh. Huwag manghinayang sa
Hello guys, nandito na kami sa nagpapahuli ng ahas. Dito sa ano, mismong binigay niyang location. Sama ko sa sniper.
No. Ayan, buhok na rin.
Oh. Wala pa yung buhok niya guys. Kakagraduate niya lang.
Oo, kahapon. Fresh graduate.
Yes, congratulations.
Yes, man.
And inaano namin yung person na nagpahuli ng snake. Yung kinokontak namin. Nasa ano daw yung ano, yung ahas, nasa bayog ng ano, ng kawayan. Kalkalin namin yun.
Kalkalin namin.
Kakalkalin namin. Oh. Hello guys, nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas. Ito yung gagamitin kong equipment. Yung mga katsa na kay sniper, nasa bota niya, ayun.
Hello. Nagbabalik.
Yan.
Back again. Sniper Tuklaw.
Kumain na din po kami, pinakain nila kami. Bago po kami mag-start. Let's go. Parang ulan. May napatay po palang kambing yung ahas.
Nakapatay na rin sila dito, apat. Ha?
Oo. Yun, nakapatay na din po sila apat. Sabi mo, ano, tara.
Saan?
Barangay ano to? Santa Ignacia.
yung doon kaya bahay ng kambing.
Opo. Opo, doon tayo mag-ikot-ikot.
Huwag na yung giant boy.
Oo, doon na lang muna para.
Manood na lang ako pagka sa malayuan, wala.
Tapang.
Nasasama sa amin si Sir Takabo.
Kasi na
Ka-frank na dito. <laughs> Ito ano, di sa makikita.
Dito lang naman ako sa malayo na.
Dito po yung mga napatay, sir.
Yung dito kinagat yung ano, yung kambing.
Okay.
Dito kinagat yung kambing.
Napagpunta ko patay na laman.
Wala kayang mumu dito, sir. <laughs> Mumu. Wala mumu.
Kipit ang darata, ano da makikita?
Pataka, siguro
Ano to?
May bakas na nga.
Ingat, ingat lang ah.
Bakas pa lang nakita natin pero walang balat ng ahas. Walang balat ng ahas.
Meron.
Bakas pa lang. Pero balat ng ahas wala.
Ano nakita? Bakas? Ay, may bakas-bakas.
Bakas, bakas lang.
Baka mamaya maitlog yan.
Sigurado rin yun.
Pasok kaya tayo dito. Pasok po tayo. Yung may bota, pwedeng pumasok.
Ah, sinasabi siguro na maraming
Mga pala yung mga kambing.
Dito po nag-aano yung mga kambing.
tae ng kambing. Ah, po.
Tingnan na, tingnan na
Grabe yung ano guys, yung tignan mo.
Kayo, baka mga ano kayo.
Tignan mo, ang dami tayo. Ingat na. Huwag kong papasok yung walang bota, masahe po dito.
Dito muna tayo.
Tae ng kambing.
Diyan. Ito yung alubuhin natin.
Ah, dito.
Alin po kayo dito, sir.
Siya, tignan natin dito.
May ano, tae ng kalabaw.
Ayaw na
Dito po, maluwag dito. Dito po tayo, dito.
nakita ni Paglan. Yung tawag dito, pako.
Ay, mga ano, mga pa.
Halika dito.
Yung mga pako po, ingatan niyo baka ma...
Panigurado meron dito. Try natin. Amoy lang yan na ano ko, amoy lang. Amoy, amoy lang na.
Wala pang sign ng snake. Ay, naaamoy.
Amoy lang po.
Wala.
Wala.
Ayan. Pwede.
Balik.
Ano niyo po muna. Ingat po sa ano. Sir.
Ganda ng ano. Pasok ka na. Pasok muna ito. Ito muna to. Para po, kailangan na to.
Dapat mo na lang mamaya.
Ingat tayo, sniper.
Pwede po yung iba doon sa bintana manood. Bintana. Saan po kayo sa bintana? Yung iba dito.
Ano yun? Ano yun, snipe?
Ano yan?
Ano yan? Dami ko. Uy, di ko alam ano yan.
Hindi. Bubulin.
Hindi ko po alam to. Mga langgam?
Saan? Oh, sniper. Pamo. Pamo. Ay, sa bintana lang. Ano? Dali, alisin ko muna to.
Sige. Teka lang. Ito yung maganda sa hook na to pa eh. Ang tibay. Di na alis.
Ano, di ba ano yan?
Di ka mukha dun sa unang hook ko. Unang hook ko. Patanda na yun. Agad-agad maano yun.
Oh. Dadaan lang tayo. Saan muna nga alisin ko?
Di ba ano to pa? Ilagay dun sa...
Sige pa.
Narik.
Meron ka nakita dyan?
Amoy po. Amoy.
Amoy.
Ah, laki. Meron. Pasok lang halika.
Meron po.
Nasaan?
Ayan, oh.
Saan?
Ang laki, ang laki.
Laki dali.
Ano to? Ito yung ano ko. Ano kaya yan?
Hmm? Ay, huwag mo hawakan yan.
Meron talaga dito.
Ay, andyan na.
Lalabas ko pa.
Diyan kayo. Oo.
Dapat yung lagay lang doon.
Uy. <laughs> Lang.
Katsa.
Laki.
Ah, sa akin.
1-0.
Uy! Oh!
Napako ko.
Malapitan na tayo.
Inag mo siya pala kay bote pako. Sakit na.
Ingat sir, marami pa ako dyan.
Oo. Tumagos sa bota. Hala ko, hindi tatagos sa
Tumagos.
Ano yun natin pa?
bota.
First aid natin mamaya.
Mamaya, iyan na.
First aid natin.
Oh.
Na kayo. 1-0.
Ano yung pako ha?
Kaya akong iniipit eh. Hindi ko maano matansya.
Tapos pala sa pako yung mga ano.
Try.
May...
Ibigat kasi yung ano ko. Ay.
Tira? Opo, opo, saglit lang po kasi medyo mahina yung signal ko. Inaano ko lang.
Ingat.
May pako pa dyan, oh.
Okay.
Kako ba?
Oo.
Mm.
Kailangan tigayin ko muna yun.
Princess Cobra.
Kalawang yun.
Oh, Princess Tuklaw.
Princess Cobra daw.
Hali muna natin yung paa mo pa.
Ha?
Oh.
Oh, yan ang daring na sinasabi ko. Oh, sino makakagawa yan? Princess
Parang talim ng pako.
Tuklaw lang makakagawa niyan. Wala nang talo yan si Princess Cobra.
Nagko-cover ka pa.
Oo. Siya lang makakagawa niyan.
Tara, tara. Hali muna natin yung paa mo pa.
Tara.
Kinamay lang.
May nag-voice over ako pa.
Sakit mo ba? Oo. Dito ako na pako, oh. Talim, oh.
Voice over mo guys.
Mga tumaray ka man lang.
Talim.
Ay, isa
Alcohol.
Ay, ito po.
ako.
Oh.
Alcohol.
Ay, kailangan ba alcohol?
Ano yan?
Snake.
Plastic lang yan.
<laughs> Laro pala dito.
Ay.
Ay! Kaya pala pinupunta eh.
Tara, tara. Maapdi, maapdi.
Okay, may isa na.
Tara, tara.
Tara.
First aid muna natin yung ano.
Oo.
Sugat ni Papa.
Dito tayo alcohol.
Hindi, ano dito?
Iba tayo na pang first aid. Nasa bahay yun.
Yun po yun. Ay, tawa. Yun po yun.
Ay. Ay.
Pako. Napako to, pako.
Wala po. Baka ano po may first aid.
Hindi pa duduguin ko lang.
May first aid kami kaso hindi namin na ano. Patudugoy.
Oo, kasi kalawang yun eh. Tapos may tayo pa ng mga kambing. Kung makikita yung dugo sa camera.
Bulok na bilis.
Alam ba niyo?
Lumusot?
Ayan yung ano, tubig sa ano.
Lumusot, lumusot. Ala.
Wala po.
Ano lang po kasi ah.
Hindi, panglinis lang yan. Disinfectant niya.
Oo. Ano?
Pag-disinfect po.
Oo. Opo, ano lang kasi. Natakot lang ako makalawang yung ano.
Oo. Pisilin mo, sir. Ay, ganin mo lang.
Oo, pinisil ko na.
Papalabasin lang yung ano niya.
Makalawang kasi, pero hindi makalawang po yun. Kung tinik ng kawayan, hindi ko mapapansin eh. Alang ano.
Hindi, kailangan ano yan. Kailangan magamot yan.
Lumusot dito, sa bota.
Saka ano,
Kala ko hindi na.
Plaster, plaster.
Ako na, hindi na lumulusot sa bota.
kaya ito lang po yung meron, sir eh.
Ay po, oo, okay na po yan.
Tubig po muna sana.
Oh.
Tubig, tubig muna.
Hindi, pwede na to.
Ali, ganun na pa.
Ganun.
Ay, dito na, dito na.
Ayan.
Dito mo, mama.
Ayoko lang yung kalawang kasi <laughs> natakot lang ako. Baka sulot.
Sige lang, pisilin mo hanggang lumabas yung ano niya.
Oh.
Sige. Huwag manghinayang sa...
Pwede na po siguro.
Sige pa, sir. Sige, i-ano mo. Para malinis, matanggal yung mga...
Takot lang ako doon sa kalawang. <laughs> Oo.
Nakakatakot din ang tetano. May ano din.
Nano kayong panunod kaya kaya pa?
Wala na yan, hindi ko na yan. Natakot lang ako sa kalawang, di ba? Nakakatakot yung kalawang. Nasulot.
May pang
Pero, sigurado yan. Malapit ba kayo sa ano, bayan?
Opo, malapit lang kami sa bayan. Opo.
Sa... Sige pa. Sa ano, sa health center, sa municipal health center, pwede kang
Pwede na po ito. Kailan lang ako naturukan ng ano, ng... Ay, isang
anti-tetano.
anti-tetano.
taon na siguro mahigit yun.
Kailangan, pagka ganito kasi, kung malakas ang
Oo.
Ay.
resistensya mo, hindi rin ano to eh, pero kung
Okay na po.
Pasakwatik ko ma, munukan.
Kalawang lang kasi yung kaya natakot ako. Pagkakita-kita ko puno ng kalawang.
oo, kaya nga sabi ko,
Di, ayun ano, kukwatit.
Oh, ito tubig.
Yung kukwatit, eh, pagpuspas mo, badi ka sumakit.
Hindi po, okay na po. Okay na po.
may inom ka muna, sir. Inom lang, sir.
Okay na po.
Pang relax lang.
Eh, di tara na doon.
Guys, tinanong ko kung anong ano yan, halaman. Sabi, ano, kamuting dutong?
Oh, kamuting kahoy.
Kamuting kahoy. Ngayon pala damo lang siya. Ang ganda, no?
Ano pala to, oh? Sarguelas, oh.
Ayan, the first aid na yung paa niya. Diyos ko, kinabahan ako dun.
Alin ka ba?
Sarap.
Kasi delikado pa rin yun.
Kalawang yun.
Makalawang yung pako eh. Tara, tuloy na natin.
Lakas ng hil eh.
Yan, sunpakan yan. Yan. Resume na guys.
Lala mo itang pako ka rin namin.
Hop.
Ingat ko sa mga pako-pako. Ikutan ko yung likod.
Mapapansin ko naman yung mga pako dun eh. Yung nakaganon mo tayo. Wala ko balat ng ahas.
Yaka sarami ka?
Oo. Babaw lang. Buhay ba yun?
Mm.
Ang isang hunted. Bari, bari.
May ano pala dun, no? Ano yung fish pan?
Mm. Fish pan.
Kaya pala may ahas din dito kasi may inumin sila. No, tapos pasok dito. Dito guys. Dito guys, hindi ano, mainit. Malamig. Kaya po pala may pumapasok na ahas dito. Ano ko rin po kasi yung temperatura ng lugar. Grabe. Ingat ka sa mga tinik.
Yung sa side dyan. Nakita na mo, nakita na mo.
Saan ba?
Yun dyan.
Hindi pa po namin chinek.
Tinignan ko na yan. Diyan ako nang galing.
Tara, doon tayo sa meron.
Dami pa tao rito. Ito oh.
Ano kaya yan pa? Ano po kaya yan?
Ay, dami oh.
Alam mo na?
Ito oh, tignan mo gumagalaw. Ang dami oh.
Kaya nga.
Puto. Dami oh.
Kailangan magsunog sila dito, no pa?
Hmm.
Para kung ano man yan. Mamatay sila.
May ako magbukas.
Ganda ng halaman, no? Nyo.
Ano? Ano to? Gamot ba to?
Ayokong buksan.
Wala.
Bulak.
Ano yan?
Cotton.
Cotton yan.
Kala ko ahas, huwag yung sa ahas eh.
Bulak. Anong tawag dito? Yung Korean bags, hata. Yung daming kulay itim, ang dami oh.
Ano yun po?
Parang puto. Dami oh.
Babakas muna kami guys.
Ayan oh, ano po tawag dito? Ayan.
Mga ganun.
Ay, hindi ako na.
Dami, puno yan.
Pati po yun sa ano, sa loob.
Hindi ko alam yan. Ay, yung mga baboy-baboy.
Kakatakot.
Ay, oo nga, no.
Oh, wala na dyan oh.
Amoy lang pero walang bukas ano yun. Hindi lang talaga.
Hindi ah, wala pa yung freezer. Yung freezer ang kailangan.
Madamo pala dito pa.
Ha?
Tinignan mo na to.
Opo, wala man po.
Diyan, dito daw pumunta eh.
May mga nakita na din dito dati. Pero matatalino yung mga ahas dito, no pa?
Oo.
Ang daming trap. Wala pong na-trap dito na ahas. Sa mga ano po, mga net. Wala po, no?
Wala naman daw.
Pero dito, may mga nahuhuli si ano,
Yeah.
Mga trap ng ahas yan, yung ganyan. Mga net. <clears throat> Yan sa Papa. Tignan natin sa kawan.
Wala man nagbabahay dito. Walang bahay dito.
Wala pong bahay.
Wala sa sigit oh.
Dapat
Dito.
Ito si ate kasla kontil rim so tilta dek bakit suwayi kung kuna nga nagtaray jay nga ko.
Parang mga gala lang yung mga aan.
Gumagala sila.
Wala silang bahay dito.
Walang bahay.
Gumagala sila.
Oo.
Wala ho.
Pati yung mga tinugtong ko to doon.
Wala naman.
Wala po pinagbihisan pa ka.
May butas kasi ng imbornal po doon, sir eh.
Kasi kung may bahay po sila dito, may ano po, may pinagbalatan.
Oo.
Ah, yung pinagmalatan.
Opo.
Oo.
So, kung pwedeng walang ano, pinagbalatan.
Kaya kuan, nandun sila pagka mayroon.
Ito pag ito, dumami na sukal, damo, babahayan ito.
Safe na.
Ah, babahaya.
Eh, bago lang kasi yan. Katutumba lang.
Opo, hindi po pag ano.
Walang ahas.
Pagtagal.
Ah, guys, pauwi na po kami. Nahuli po namin yung ano, yung nakatuklaw doon sa kambing. Ayan. Si Papa. Look, guys. Ayan, pauwi na kami, guys. See you sa aking next vlog.